Ah, ang worry ko lang, sa totoo lang, no, with, with the proceeding as it is, is sana hindi naman malunod sa technicality.
Hindi pa man nagsimula ang impeachment trial, marami nang kinabahan, mga kaibigan. Yes, marami nang kinabahan. Pero take note, ang mga kinabahan ay hindi anti-impeachment, kundi ang mga pro-impeachment group. Yes, malaki ang pangamba nila, baka sa isyong teknikalidad pa lang ay tapos na ang boxing. Knockout na agad sila, mga kaibigan. Hindi lang po ito haka-haka o sabi-sabi, mga kaibigan. Mamaya ipakita natin ang buong detalye, kaya tutok lang sa ating topic. Nangamba at kinabahan ang ilang kongresista. At isa na nga dyan si Congressman Acidre. Bakit nga ba siya kinabahan? Well, tara panoorin natin ang kanyang pahayag regarding sa isyong ito.
Representative Chel Diokno warned that the uh, Senate Impeachment Court's second requirement for the House of Representatives may be a trap as it may violate the one-year ban in the Constitution. That's
Well, I don't want to preempt, ano, ayokong pangunahan ng impeachment team, kaya po mayroon tayong spokesman for the impeachment to provide uh, the official uh, reaction to anything, to matters related to the impeachment. Pero ako, ta- i- i- isusuma ko lang po sa tatlong punto. Una, na-impeach na po yung pangalawang pangulo. I, I don't know where in the Constitution it allows any change or any any change in the scenario or in the situation other than by the Senate deciding and trying, trying and deciding to try and to decide on the case of impeachment at hand. Uh, all, eh, all things uh, other than that ha- have to be studied carefully, no? Pero nothing changes, nothing can change the fact that the Vice President has been impeached. Yun yung una. Pangalawa, uh, ay yung usapin naman kung ano ang magiging hakbang ng twentieth Congress, yan po ay nadedepende po sa twentieth Congress. And we have yet to meet on the twenty-eighth for our first regular session. And I think by then we'll have a better appreciation of what the next steps are. Kasi as the, for example, the speaker naman, no, he has been uh, supported daw by an overwhelming majority of members of Congress, and many of them were part of those who endorsed the impeachment against the Vice President. And I think it's the, their re-election, yung na- re-elect ang napakaraming kongresista na sumuporta kay uh, sumuporta sa impeachment proceedings, sa pag-impeach kay Vice President, ay nagpapakita lang na Hindi, we do not expect any change in the position of the House. But nonetheless, the Speaker being, as, as he has shown in the previous Congress, has shown himself to be a consensus builder. And I know he'll go through the process of really consulting the House, the party leaders, kung ano ang magiging hakbang. And I, I think it would be best to wait for that process to, to go on. No? But on a personal level, ako personally, ang paninindigan natin tungkol sa impeachment, ito po'y usapin ng accountability. And I don't think any election, any change in the political circumstance would warrant a change also in our faith in the need for accountability. Kasi ang isa lang naman ang, ang magiging pamamaraan para ma, matugunan natin ang panawagan for accountability, magkaroon ng trial. And I think, and I am, I personally would like to think that that is still the best way to go to resolve this, this impasse, so to speak.
Sir, if the uh, Speaker will ask
Parang gusto talaga lang tumbukin mga kaibigan na dapat i-trial. I-trial. Kasi mara- may haka-haka talaga mga kaibigan eh. Mamaya pakinggan natin kung ano talaga ang haka-haka na yon.
members of the twentieth Congress kung pagbobotohan ba ito or hindi, ano pong magiging sagot nyo? And kung pagbobotohan, would you still want to pursue the impeachment?
Without, without preempting the decision of the twentieth Congress, as I mentioned, my, my commitment to accountability remains strong. Eh, the, the, the case on the impeachment is a test of accountability, is a test on our political institutions, and the best way to move forward in my mind is ituloy natin ang proseso. At hayaan ho natin ang Senado at gampanan ho ng ating mga kaba-, kaibigan sa Senado ang kanilang tungkulin na dinggin at maghusga sa impeachment case
Eh, ito ang tanong. Tama naman yung sinasabi mo na i-trial talaga. Pero ang question kasi sa simula dyan, wala ba kayong ginawang illegal sa technicality regarding sa impeachment na yan? Yan ang question dyan eh. Kung may ginawa ba kayong mali sa impeachment na yan.
na sinubmit ng House of Representatives.
Sir, last na po. Is there a need to comply with the second requirement?
Well, that is a question I will leave to the prosecutorial panel to address, no, because it would be, uh, something that's, uh, related na to the pro-, uh, to the consideration of the prosecutorial team. But
Kasi mga kaibigan, di ba may dalawang hiningi ang impeachment court? Wala pa sila, hindi pa sila nakakomply. Ang sabi niya, mag-comply daw. Yun nga, may komento nga si Diokno nga baka kung mag-comply daw ang ang ano, ang Kamara regarding sa request ng impeachment court ay baka malabag nila ang one-year ban. Yan yung haka-haka. Okay, tuloy natin.
to, to, to if you if you ask me, no, uh, Personally, we have already we have done the impeachment. We have complied with our duty as uh, in the nineteenth Congress. And I, I am of the opinion that that should be the starting point rather than having to negate any of what we've done in the nineteenth Congress.
Thank you, sir.
Thank you, Tina. We will now take questions from Vivian Gulia of A B S C B N two.
Good afternoon, sir. Uh, meron pong mga nagsasabi na imposible na raw na pagbotohan pa itong um, resolution sa Kamara na hinihingi, yung sa certification na hinihingi ng uh, Senate, yung second requirement. Um, will that be accurate? Ano po ang tingin ninyo dito? Or, or at this point, pwede pa rin po ba?
Well, even sa totoo lang, I- it's very, it's difficult for me to, to, to assume anything, no, until, until Congress has properly been convened and then we would have to discuss. Uh, of course, as as always said, this is the twentieth Congress we're talking about. And uh, uh, there might be, uh, let's say, some processes that we have to undertake. But then again, my opinion is, uh, my personal opinion is, anything we've done in the nineteenth can be cannot also be negated by by the twentieth.
Mm.
Kasi the fact of the matter remains that the Vice President has been impeached. And uh, ang worry ko lang, sa totoo lang, no,
Yan na. Ang worry ko lang. Oh, pakinggan natin.
with, with the proceeding as it is, is sana hindi naman malunod sa technicality ang
Ay. <laughs>
Ang
Sana hindi malunod sa technicality ang impeachment na yan. Ah, patuloy muna natin ang kanyang pahayag bago ko sabihin kung ano yung mga technicality na yon.
ating kagustuhang mabigyan linaw ang pananagutan sa pangalawang pinakamataas na lingkod bayan ng ating
Mm. In other words, ang gusto niya, dapat malahad, maipakita ang mga ebidensya. Hopefully.
bansa.
Your comment din, sir, uh, may another senator na nagsabi yesterday na kung erase ng kampo ni Vice President Duterte before the impeachment court yung mga arguments nila for the dismissal of the uh, complaint ay uh, pwede itong pagbotohan ng
Yeah, tama. Kasi nga, na-raise na yan eh, yung motion talaga ng defense team. At mismo sinabi na niya ni Chiz Escudero, ang motion ng defense team ay kailangan nilang talakayin muna bago nila talakayin talaga yung paghain o paglatag ng mga ebidensya. Hindi pwedeng baliwalain nila yon. At yan ang pag-uusapan nila muna regarding dyan sa issue na yan.
Senado, Senate Impeachment Court.
Well, the Senate will operate according to the rules, according to the impeachment rules that they presented. We just hope that uh, everything will be done in the spirit of fairness and and, and integrity, no? The integrity of the process. And also, there.
Okay. So yun na nga po mga kaibigan. Nangamba, na-worried si Congressman Acidre na baka ang impeachment ay malunod automatically nang hindi man lang nila nailatag ang kanilang ebidensya through isyong technicality. Ano ba yung issue ng mga technicality? Well, dalawa yun mga kaibigan. Una, regarding sa one-year ban rule. Pangalawa, kung pwede ba itawid sa twentieth Congress ang impeachment na yan. Actually mga kaibigan, ang technical issue na yan ay inaksyon na na ni V P Sara February pa lang. Gumawa si V P Sara ng petisyon doon sa Supreme Court wherein wala pang tugon. Kaya until dumating na lang sa ngayon na situation, na yun na nga ang mismong ang impeachment court ang tutugon, ang magbibigay ng desisyon regarding sa dalawang technicality na yan. Bakit malaki ang pangamba at worried ng mga prosecutor o ibang mga pro-impeachment group? Dahil nga mga kaibigan, si V P Sara ay may numbers talaga sa Senado. So kung tatalakayin nila yan, kung pag-uusapan yan regarding ang motion sa one-year ban at saka sa eh, pwede ba itong tatawid sa twentieth Congress, ang magiging conclusion dyan mga kaibigan ay magkaroon ng botohan. Kung ang boto ng mayorya ay may nilabag talaga ang prosecutor o ang Kamara regarding sa one-year ban, ay totally dismissed na ang impeachment. Yan ang malaking pinangambahan ng mga pro-impeachment group mga kaibigan. So, kaya parang sinasabi na please, sana hindi humantong sa ganon. Sana malatag muna namin ang aming mga ebidensya. Pero hindi pwedeng ganon ang mangyari mga kaibigan kasi nga ang defense team ni V P Sara, kini-question mo na talaga ang technicality ng impeachment na yan. At hito, ipakita natin ang video regarding sa issue na yan sa pahayag ng spokesperson ng defense team ni V P Sara.
Back a little, no? Just uh, at least to make it clear, ano ba ang official stand ng P D P with regards to going to trial uh, in sa impeachment na ito? Are you for uh, dismissing this even before it hits trial, or gusto natin buksan ng evidence at doon na lang tayo uh, tumingin?
We are for due process po.
Okay.
And part of due process uh, are adjective rules. Adjective rules meaning procedural rules.
Mm.
At hindi po natin matakamit ang substantial justice if we do not follow procedural uh, rules. At uh, ayon po sa procedural rules, every court has the obligation, has the mandate before going into trial to see to it that it has jurisdiction. That is a fundamental principle applicable to even the lowest courts. Kahit po yung Metropolitan Trial Court, Municipal Trial Court, kapag nag-file po kayo ng uh, complaint yan, titignan muna nila kung it falls within their jurisdiction.
Mm.
So, while uh, a, a lot of people seem to be pushing for trial, there can be no trial unless jurisdiction is firmly established.
Yeah.
Jurisdiction is defined as the power to hear and determine a case. If any tribunal, including the impeachment court, tries a case without the corresponding jurisdiction, all proceedings shall be null and void. Gusto ba natin yon na
Mm.
Tama.
i-raise pa ang question of jurisdiction in the middle of the trial?
Mm. In other words, i-clarify muna natin ang issue ng technicality bago tayo magpatuloy sa totoong issue ng impeachment trial. Yon ang ibig sabihin ni Attorney Topacio.
We should settle it once and for all at the beginning so the trial itself will not be vitiated with a genetic defect that may later
Mm-hmm.
Mm.
uh, uh, make all proceedings null and void ab initio or from the start.
Mm.
Pero yung stand ba, uh,
In, in other words, kung hindi unahin ang technicality issue tapos mag-trial-trial na, masayang ang lahat ng effort kung at the end of the day, nakita pala talaga sa technicality na may mali talaga. Kaya dapat unahin mo na ang technicality bago talaga mag-proceed sa totoong impeachment trial.
attorney ng uh, partido, uh, was Congress remiss in their duties as to how fast they transmitted the articles of impeachment? Kasi they waited po para maipon daw ang apat uh, bago na-approve sa plenary.
Ang amin pong stand dyan ay simple lamang po, sir. Ang stand namin is number one, that the uh, impeachment complaint violates the one-year ban. And number two, there is a serious question as to whether or not the impeachment complaint will survive
Yan.
Mm-hmm.
Mm.
the uh, uh, nineteenth Congress becoming functus officio. We are now in the twentieth Congress.
Mm.
Our stand is it will not survive.
Mm.
So it is these two things that should be settled with finality before any trial is to proceed.
Correct. Ayan po. Klarong-klaro. Kailangan mo nang isettle ang issue sa technicality bago tayo mag-proceed sa totoong impeachment trial. So yun po, base sa ating mga narinig na pahayag mga kaibigan, ay posible talagang unahing talakayin ang issue ng technicality bago i-proceed sa totoong impeachment trial. Ayan, narinig naman natin mga kaibigan. So ito ngayon ang katanungan. Malaki ba ang chances na mabasura talaga ang impeachment na yan? Well, para sa akin ah. <laughs> Para sa akin, base sa uh, sariling opinion mga kaibigan. Um, yes, posibleng mabasura kasi idaan talaga ito sa butuhan ang desisyon regarding sa issue na yan.
At alam naman natin na meron talagang number si V P Sara. Pero hindi lang ganun ha, na parang pa yung tipong sa Bisaya pa nagsalig <laughs> na ah, kasi may numbers kayo, pinupush yung issue na yan. Meron naman kasi talagang nakikita ang paglabag ayon sa mga pahayag ng mga banggiitang mga abogado. Isa na dyan si uh, Senator Marcoleta, sabi niya may nilabag talaga sa one-year ban. Uh, Attorney Harry Roque. Di ba? Maraming nagsasabi. Din sa kabila naman, marami din naman nagsasabi na walang nilabag. So, malalaman na lang talaga natin yan ang desisyon dyan regarding sa verdict ng impeachment court kung may nilabag o wala at pagbubutuhan ng mayorya kung sino ang mananalo sa issue na yan. Then if ever manalo ang mga pro-impeachment na walang nilabag, then tuloy ang impeachment trial, then maglatagan na ng mga ebidensya. Tsaka mga kaibigan, kung mag-raise ng issue ang kabilang grupo na ah, takot man yan si V P Sara na malatag namin ang mga ebidensya kaya tinitira na lang niya ang technicality. Kasi mabigat talaga ang aming ano, uh, mga ano, kaso. Well, regarding dyan sa issue na yan mga kaibigan, meron pong isang abogado nag-explain kung ano talaga ang laman ng article of impeachment. Kung mabigat ba to, hilaw, or panirampuri lang. Well, regarding sa issue na yan, regarding sa article of impeachment mga kaibigan, puntahan nyo na lang po ang channel ni Attorney Harry Roque. O sino pang hindi nakasubscribe ka Attorney Harry Roque, puntahan nyo po at nandoon ang napakagandang explanation regarding sa article of impeachment kung ito ba ay hilaw or mabigat. Yan po. Ito po yung channel ni Attorney Harry Roque mga kaibigan. Ayan po. Yan yung pong pamagat po. Search nyo lang Harry Roque. Yan, part three sa sagot ni V P Sara sa impeachment. Diyan nyo po marinig ang magandang explanation ni Attorney Harry Roque regarding sa article of impeachment mga kaibigan. Kaya kung nagtatanong ang mga kabilang grupo na uh, pinupost nyo lang ang technicality kasi takot talaga kayong makita nyo ang mga ebidensya, malatag namin. Well, si Attorney Harry Roque po ang sasagot dyan. Kung totoo ba talagang mabigat ang inyong mga paratang at mga ebidensya mga kaibigan. Okay? So abangan na lang natin mga kaibigan sa July twenty-eight kung ano talaga ang mangyari sa unang hearing ng impeachment na yan. Kung dyan ba automatically matapos na or tuloy-tuloy pa ang impeachment trial mga kaibigan. So hanggang dito na lang ating usapin sa araw nito mga kaibigan. I hope nag-enjoy kayo sa ating topic sa araw na ito. Hanggang sa muli po. Bye-bye!